Oo, yung mayores namin, pinalo ko sa ulo. Sabi ko, kaya saan tayo maglabang, game ako sa'yo. Dalawang beses kami nag-drawing, nag-drawing yan. Ang daming alalay eh. Hindi na pinaporma, pinalo ko sa ulo, basag ang ulo. Yung alalay, naunang iniwanan yung mayores. Pati si ano, yung sa bahala. Andun ako, yung sa Granada. So, tanggalapin ito, gumagano siya, sumisigaw yung ano yung tapos pinapalo, bina ako na. Sa bahala, pinakamatindi yun sa lahat. Lalatin ko na bahala. Kaya sabi ng mga P C, oh, may galing nga to. Hanggang ngayon, buhay, hanggang ngayon, buhay pa yun.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Ito yung part two ko.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon.
Aldisa. Ito lagi ko kukujamin sa si Obis eh. Pero okay to. Ano ito, Iglesia ni Cristo to eh. Pagka umaga, share kami, ganun ganun. Di tinawagan. Oo, kajamin ko lagi ito eh. Pero napakabait ng tao na to, wala akong masasabi rito. Ay wala kang pera, dinaingan mo to, bibigyan ka nito. Oo, yung mayores namin, pinalo ko sa ulo. Noli Villanueva kakosa ni Amado Buang. Yung kapatid ko, yung Eric Tisoy, yung ganda lalaki yun eh. Pinagtulungan nila sa Batang Paco. Eh, Batang Tondo kami. Pinagtulungan din nila ganun-ganun. Kaya nangyari, ang tapang ng mayores, yung kakosa ni Amado Buang, si Noli Villanueva. Pumasok pa sa selda namin. Ang mayo, ang mayores nung si Bonying Biray. Ako, kulturero pa lang ako noon. Mano yung ano ko, diba? Ang daming alalay eh. Hindi na pinaporma, pinalo ko sa ulo, basag ang ulo. Naglaban ng Batang Paco, Batang Tondo. Batuhan, natapon ako sa B C J. Kasama ko yung Rick Satik. Kasama ko yung Rick Satik dito. Pareho naman tinapon yan. At ito talagang pupumarot ng Rick Satik na ito, gerero talaga. Gerero pumarot to. Kaya nga nung tinira to ng B C J sa komando, pinagtulungan to sa brigada kasi nga, sabog sa volume to, naghahamon, ang daming tama nito, yung alalay nito, ang bilis tumakbo. Yung alalay, naunang iniwanan yung mayores, diba? Dapat laban mo ng pat, alalay ka nga eh. Nauna pang tumakbong pa uwi sa brigada. Kaya yung sa tik, ang daming tama, tagtag. Oh, meron pa rin yung kami, yung si Pidong Delpan. Tumira sila, B C J, tatlo sila. Ano nangyari eh? Plaza tinira, diba? Tinawakan ni Pidong yung B C J. Abang ligat no, si Kilay, pagsaksak, Pidong ang tinamaan. Kaya anong nangyari, ang pangit sa tira. Kami ang tinamaan, di ba? Ang sagwa. Pero buo rin loob na may tira rin yun eh. Kasi sa Bilibid, gawang Bilibid lang yung matalas eh. Pero ngayon, puro genuine na, balsong. Dati, baka na kaliskis lang, matulis, pwede na yun. Eh ngayon, ba, di baril. Pag ano, yung sa bahala, andun ako, yung sa Granada. Talagang pupuga yun. Ang kikidnapin, ang aambos nila, yung asawa ni Bala. Yung mga, ano yun, mga, mga bank robbery lakad nila eh. Tumaka. Hindi yung Bala eh, golden hand yun eh. Kumipirma ng manager ng bangko eh, makakakuha ng pera eh. Kukopya yung ano, kumuha. Eh, nangyari nga, silumbong yun. Kaya empleyado, nagtakbo sa nuwebe. Yung nuwebe, brigada namin yun, Sputnik, kaya Madumbang yun. Eh, hako yung Granada, tanggal na yung pin. Pinapalo ng, pinapalo ng empleyado. So, tanggalapin ito, gumagano siya, sumisigaw yung ano yung, pinapalo, bina ako na. Kaya sabog talaga. Ang lalim ng uka talaga. Yung brigada nga namin sa nuwebe, ang daming tama. Wala na, pinikap sila. Doon sa Bilibid, pipikapin ka eh. Eh, lapit sa brigada namin, pinagos yung Granada eh, nuwebe, nine D one. Sa brigada niya, Madumbang yun. Yung kawawa yun, yung nagkagos ng Granada. Kawawa yun. Boy nga biya siyang tumira sa kapatid ko sa Iwahig. Ang kapatid ko Sputnik, yung Eric Tisoy. Tumira sa Iwahig yun, pinatay nun, assistant commander ng bala. Yung kapatid ko ay Eric Tisoy, maganda lalaki yun. Anong nangyari, laboratory ng kapatid ko, meron pang Ano dito yung kadena, nag-surrender si Boying Ebias ng Matalas. O di, baterya siya. Pero yun ang plano. Rancho raw, nung patay na kapatid ko eh. Pinara rancho, binakba kapatid ko. Nakaagaw man ng kapatid ko ng Matalas, balik na talaga. Yun ang tumira eh, Boying Ebias. Matindi yung Boying Ebias. Kabala, pinakamatindi yun sa lahat. Lalating ko na bala, dumodro ng single yun eh. Halimbawa, putik, lima kayo, harapin kayo nun, solo lang siya. Kaya pinakamaraming tira sa Abad Bumbang. Eh, wala, walang pangalan sa akin yun, ano, yung sablayan eh. Yung maganda kasi sa sablayan. Apat na pumuga. Puro kakosa ko yun. Kasi yung onse, maganda lalaki, may tsura eh. Yung komando, maraming tira yung komando. Kasama niya sa kubo, ibig siyang ganunin. Nagsumbong ngayon sa akin, ay kapatas ako ng sablayan. Biniro ko. Sabi ko, bigay mo na, sa opisina mo sakit yun. Hindi ko alam na nagsumbong sa kakosa niya yung Ocampo, Sputing din yun. Nagdandam sa akin. Buti ka mo yung Ronnie de la Cruz, inaalalayan ako, kundi patay na rin ako eh. Ano nangyari? Nagkaroon schedule ng tirahan. Talaga malaki ko ng loob ko kay Ronnie de la Cruz eh. Kasi ako titirahin eh. Sa biro ko eh. Pero hindi ko alam yun. Sabi sa ni Ronnie, patay sa loob, para kami sa empleyado. Pagdating sa loob, mga kosa namin, tinulubong ako. Patay na ba si Waldo? Ano yun? Ano patay si Waldo? Papatay si Waldo ngayon. Kasama kang titirahin. Kaya nga kinuha kita. Oh, ba't kasama ako? Wala mo akong kasama sa kanila. Yung biro-biro mo kasi. Yung magandang salita, dumas na kami ni Ronnie. Alam ni Ronnie patay na eh. Pinunta namin na yung kubo ni Waldo. Ang daming tama. Nagtaka ako, yung matalas ko, kasama kay Waldo. Doon ako na-question. Pag punta lang ng Audi ron, laling ni Kapasid Barto, hindi naman nakawala yun. Naiwanan ko lang nung umalis kami. Kinausap ko yung empleyado, yung amo ko. Kasi doon, bata-bata ka eh. Hmm, baka bata-bata ka yung empleyado, malakas ka ron. Hindi ka mahirapan doon. Matindi sa Iwahig yung titirahin ako. Wala akong kamalay-malay. Checker ako eh. Pang-opisina ako eh. Umuwi ako sa, sa brigada namin. Meron doon bahay na malaki na pinakaselda namin. Pero bahay-bahay yun. Hindi ko alam may nakaabang sa akin komando. Nakagalitan ko. Buti na lang kamo, hindi ako mawala ng kargada eh. Lagi akong may mahaba eh. Mga flashlight ako, gumagalaw yung talahib. Tao to. Bakong ba to? Binato ko. Lumabas. Yung komando. Yung kaalitan ko. Ano? Sabi sa akin ganyan. Bulit lang kami, di ba? Yun, may tama ako rito. Haba. Kasi dito tama na. Taga kami. Talagang single eh. Ang dilim eh. Kung sino nang patabali, talagang mahirap aninagin eh, dahil madilim. Kaya nung tinamaan ako, ah, lumapit siya, biglang tumaga ako sa pulsa rito. Sakto naman, may dumarating na dalawa, ingay namin dalawa eh. Dumarating mga trustee, pati empleyado. Dinala kami sa ospital. Sabi ko, sir, pauwi ako eh. Eh, inabangan ako nito. Alam ko, sir, may atraso ako rito. Pero kami alitan rito. Pero mababaw na dahilan yun, sir. Ba't papatayin niya akong gano'n-gano'n lang? Ang daming dugo rito, may malalim din ito eh. Di ang nangyari, Ibabartuloy na kami, sa ospital kami. Ay ginawa ng amo ko dyan, malakas nga kay super, inayos na lang. Kasi pag binituloy niyo si Kapras Bar, eh, wala akong checker. Mahal ka checker sa Iwahig eh. Kahit parang may konti ako aral eh. Kasi doon sa uh, Tino, yung trabaho ng empleyado, magiging trabaho mo, pipirma lang siya. Pero yung pilit mo, ikaw may gawan, ganun ang laban. Kaya sumisweldo sila na pirma lang. Ano ba, underbrushing banana coconut, coconut plantation, di ba? Mga daily report namin, ginagawa ko yun. Pipirma lang siya. O, pirma lang siya. Siya susweldo. Sa, sa, ako na pirma kay super. O, babasahin super, ba? Pirma. Eh, yung super buko eh. Gawa ba ng amo mo ito? O, ikaw may gawa nito. Ano? Sabi na! O, sir. Dahil sa sablayan, si Kawaras, parang amo-amo ng mangyan. Akala mong gabi ha, sa Barrio Ligaya, sa sablayan yun. Nakakalabas kami. Kasal ng anak niya.
Anak ni Kawaras. Di siyempre, vantage siya, ang dami na sundo ni Kawaras eh. Nagdating yung mga P C. P C pa panahon yun, P C. Nasa ba, kita-kita ko, nasa loob ng bahay si Kawaras, pumasok ha. Lingkutin ko na, wala yung Kawaras. Wala ka pa, alam, wala, parang sa loob ng bahay. Wala siya. O, wala yung Kawaras. Kaya naniniwala ako sa anting-anting. Eh, putok na putok na yung Kawaras na merong galing. Kaya sabi ng mga P C, oh, may galing nga to. Hanggang ngayon, buhay, hanggang ngayon, buhay pa yun. Pinaka-ginagalang. Pagka meron ka, meron kaming ano eh, jury. Yun ang lilitis, yung jury. Jury, di ba? Tapos, andun din ako, nakikinig ako. Pag alam ko pinapanigan ng jury yung mali, kinakat ko. Kaya kaya sandali, parang pinapanigan ka. Kita-kita lang yung dati niyan eh, pinituloy mo pala itong mali. Huwag ganun, parehas mo pangkat to eh. Yung katungkulan yung jury matindi na eh. Kasi sa advisor yun eh. Nung nag-a-addict ako, nagkasumbong sa tatay ko yan. Tay, may, may silip yan sa bulsa. Ginawa ko, binuta ko ng pantala siya, takbo, tulil. Dumating, kasama na tatay ko, takbo na ako, kasama na tatay ko eh. Hindi ko na pinunta rito yun, hindi ko nakikita rito eh. Hindi na rin ako pumunta ron eh. Yung asawa ng binugbog ko, at paano paglaya, paglaya ko sa Sablayan ha, nagsumbong ang nanay ko, si ate ko. Alam mo ba, pagtataga ko ng kuya ko, ng kuya mo sa ilalim ng ano, tumakbo ko sa silong. Binugbog ko yung hipag ko. Inareglo ko yun, tatlong libo. Eh, hindi na nakakauwi. Dalawang beses kami nag-drink, nag-drink yan. Tinawag kami ng kagawad. Sabi ko, ito, may kumampi sa mali ito eh. Dati, sipsip ng tatay ko to ha. Ngayon naman, kumakampi sa mali. Sabi ko, kuya, hindi paramihan ang tattoo to. Sabi ko, kahit saan tayo maglabang, game ako sa'yo. Eh, pag pumunta ka rito, ibig ko, umuwi na eh. Ah, para sa mga batang medyo matigas ang ulo, huwag din na, huwag na kayong pasaway sa mga magulang dahil baka abutin yung mga inabot namin. Ang hirap makulong, baka akala nyo. Una-una, magulang mo, dadalaw sa'yo, di ba lamang sa kukuha ng pang pera pandalaw. Yung mga makukulit, darating ngayon makukulong siya eh, dahil makulit siya eh. Makakapatayan, magnanakaw yan, hindi sumusunod sa mga magulang. Kaya sana, mga bata pa kayo, ako nagsisisi nga ako, ba't hindi ko tinapos ang pag-aaral ko? Kaya sana, yung, kung nag-aaral man kayo, pagpatuloy niyo yung pag-aaral niyo, pinakamahalaga sa buhay yan. Pwede ka lang mabalik yung bata ako, mag-aaral talaga ako eh.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ang imahe nito, sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak. Sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata, masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man, bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Suportahan nyo ang Tatung Kalye.